Ang ating mga kalapati. Naglilibot-libot lang. Inain sa paligid. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ba, ang dami pala nila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yun, yung iba, nasa dulo pa. Pag lumapit ako, baka tumakbo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Asa isa? Ayun. 2, 4, 6, 7. Ano sila lahat? Kulang pa ng dalawa, 9 sila. Ating kahoy na hindi matutuyo-tuyo dahil umuulan araw-araw tuwing hapon. Ay, kinukuha nila sa mga gilid ng kahoy. Si Winston. Saya-saya yung kalapati natin. Hindi agad-agad lumilipad. Ayan sila lahat. Busy kakakain. Ano kaya kinakain nila doon? Mga natirang pagkain ng mga manok.